So, mayong hapon sa tanan, no? Ari kita subong sa Barangay Vito, sa siyudad sing Sagay, nga live kita subong nga may nagaanod diri nga mga dolphin. <laughs> So, ari, wa subong ari, wala pa na subong nakitaan sa mga himata diri sa Barangay Vito sa siyudad sing Sagay, no? Mga dolphin diri nagdalalag sa mga dolphin. <laughs> Grabe na mga dolphin. Madagko na ano yung mga dolphin eh. So wala pa rin, ako pa lang nakakita diri subong, mga higala, sa sini nga hapon, no. Grabe na mga dolphin, pwerte kadagko na mga dolphin eh. Hindi na naghalali yung mga dolphin eh. Subong na stranded gid subong mga dolphin sa sini nga hapon kay <laughs> grabe na mga dolphin. Nabara ni bot di ni naghalali ng mga dolphin isa. Ano? Kadagko sa mga dolphin, no. Sus, wala pa nabalaan di, wala pa rin nakita subong sa Coast Guard sa sini nga hapon kung diin na naghalali ng mga dolphin, yo. Kaya subong gatigtiyog lang di sila subong kung naano ni mga dolphin eh. <laughs> Hala. So, ari subong ginatawagan subong ang Coast Guard sang Sagay kang sa diin nga ang dagsa din na dolphin i-ano ni, ipalawod guro ni sila.